Oh, sino kaya saan? Person. Sige, ikaw na. Sino? Ako huli. Okay. Alam po itong laro na ito eh. Oh, sino na? No. Ako na. Oh. Ah! Sino first? <laughs> sino first? First, second, third, fourth. Ah, paapat ako. Okay, <laughs> sige. Second ako first. Third ako. Sino first? Lalagay po ganyan. Ka

Ay, dito pala pato ko eh. O, oh, ha, mo. oh oh Hoop, oh. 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 hoop, oh. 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 hoop, oh. hoop. ha, di ba? oh ay. Tapos, dito. Oh. Ay, di diba ako tumaba? Wrong <laughs> number. O, ito na, na. Dito ko sana. Kala mo, di lang yan, ha. Ito yung ko. 말한